Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, oh tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay at mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Let us all pray and bow our head and feel the presence of our Lord. Amang banal na nasa mga langit ka, sambahin ang ngalan mo dito sa lupa gaya ng sa langit. Nandito po kami para magpasalamat sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin. Ngayon po kami ay makakarinig ng kwento na ibibigay sa amin ni Sister Mariel. Samahan nawa kami ng banal na Espiritu upang lubos po na aming maunawaan. In Jesus' name we pray. Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin. Makinig ng kwento at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na. Pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends. Bagay na gustong maabot sa hinaharap.
Pangarap. Mga balak na gustong mangyari sa buhay. Plano.
Mga bata, ready na ba kayo? Ang magkwekwento sa atin ngayon ay si Mariel Joy Acebron. Siya ay galing sa Sapang Palay Seventh-day Adventist Church. Siya ay 10 years old. At ang pamagat ng kanyang kwento ngayon ay His Plans for You. Nandito na si Mariel Joy Acebron. Pakinggan natin siya.
Happy Sabbath po sa ating lahat. Ako po si Mariel Joy Asebron. Ako po ay 10 taong gulang. May babahagi po akong kwento. Ang pamagat po nito ay ang mga plano niya para sa inyo. May dalawang bata na ang pangalan ay Ian at Jeff. Sila ay galing sa mahabang paglalakad. Habang sila ay pauwi, nag-uusap sila tungkol sa kung ano sila paglaki. Ako gusto kong maging isang tagagawa ng bangka, sabi ni Ian. Ako naman gusto kong maging mangingisda, sabi ni Jeff. Nang sila ay makauwi, hinanap nila ang tatay ni Ian. Nang makita nila ito sa kakahuyan, sabik nilang sinabi kung ano ang kanilang gusto. Tay, gusto ko pong maging tagagawa ng barko, sabi ni Ian. Ako naman po gusto kong maging mangisda, sabi ni Jeff. Kaya kaming dalawa ay magtatrabaho at kikita ng maraming pera. Pero ang sabi mo nakaraang linggo, gusto mong maging engineer at magmaneho ng tren. Alam ko po iyon, Tay. Nagbabago na rin po ang aking pag-isip. Malay niyo po, makagawa ako ng mabilis na barko at malaking bangka. Pero hindi pa iyon natatapos. Ang sabi mo, gusto mo maging mangabayo. Nasabi ko lang po iyon dahil lagi po akong nakakarinig ng awit na tungkol sa pagkakabayo. Kaya po, nasabi ko iyon. Tara, pumasok muna tayo sa loob. Alam niyo ba, nung bata ako, marami rin akong pangarap. Sabi ng tatay ni Ian. Alam niyo ba, nung bata ako, marami rin akong pangarap. Gusto ko maging guro, abogado, at doktor. Pero maaari yung magbago dahil sa kaloob niya. Kayo, dahil bata pa kayo, maaari pang magbago ang inyong hinaharap ayon sa plano niya. Plano niya? Sabi ni Ian. Oo, anak. Hindi lang sa akin, sa iyo at kay Jeff, sa ating lahat. Ayon sa Jeremias 29, versikulo 11, sapagkat nalalaman ko ang aking panukala sa inyo, sabi ng Panginoon.
Malay mo, Jeb, gusto mong maging mangingisda, pero hindi yun ang plano ng Diyos para sa iyo. Malay mo maging isa kang mamamalaki ng tao. At ikaw, Ian, gusto mong maging tagagawa ng bangka. Pero malay mo maging isa kang pastor. Hindi tayo pinagbabawalang mangarap, ngunit may plano ang Diyos sa iyo at iyan ang pinakamabuti. Muli, ako po si Mariel at salamat po sa pakikinig. Tayo po manalangin. Ama naming banal, salamat po sa narinig naming kwento. Gaya po sa kwento, nawa po ang iyong plano ang masunod at hindi ang aming nais. Patawarin niyo po kami sa aming pagkakasala sa pangalan ni Jesus. Amen.
Darating ang oras, ibubuhos ng langit ang mangkok sa lupa, punong-puno ng galit. Titindi ang sugat, pupula ang dagat, maging ang nasa ilog ay mamamatay lahat. Ang Diyos nagsasabi na siya ay darating upang tayo'y kunin at sa langit ay makarating. Mawawala ng hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi. Darating ang oras, ibubuhos ng langit ang mangkok sa lupa, punong-puno ng galit. Titindi ang init, araw na walang katulad, lahat ng nasa hula ay pawang matutupad. Ang Diyos nagsasabi na siya ay darating upang tayo'y kunin at sa Langit ay makarating. Mawawala ang hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi. Darating ang oras, ibubuhos ng langit ang mangkok sa lupa, punong-puno ng langit. Didilig ng sobra, kidlat kulog ay maririnig, at ang lahat ng natitira, lindol ang yayanig. Ang Diyos nagsasabi na siya ay darating upang tayo'y kunin at sa langit ay makarating. Mawawala ng hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi. Ang Diyos nagsasabi na siya ay darating upang tayo'y kunin at sa langit ay makarating. Mawawala ng hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi. Aking panalangin, tayong lahat ay makauwi.
Di tayo pinagbabawalang mangarap, pero may plano ang Diyos para sa atin. Okay? Sige, tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas. Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
So, paano? Hanggang sa muli. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama.
Bye!
Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.